Starting from zero. Sa ating mga kababayan or siguro ibang lahi ay pumupunta ng Croatia without proper mindset.
Karamihan.
Usapan natin guys yung mga tamang mindset bago kayo umalis from the Middle East or from the Philippines papunta dito sa Croatia.
Char!
Hello mga kababayan, this is Bri and you are watching again my short vlog. For our today's short episode, isang panibagong point of view vlog na naman ang ating gagawin sa ating channel, and I hope na masuportahan din po niyo ulit ang ating bagong vlog na to. For our today's short episode, pag-uusapan natin guys yung mga tamang mindset bago kayo umalis from the Middle East or from the Philippines papunta dito sa Croatia. First time abroad man ninyo or first cross-country ninyo, ayan, magbibigay tayo ng mga ilang idea and hopefully ay makatulong, yes, makarelate kayo sa ating magiging content for today patungkol sa mga ano ba dapat yung maging mindset natin. Ano yung mga dapat i-prepare natin sa ating mga sarili kung tayo ay pupunta ng Croatia to work. Usually kasi dito, yeah, I know you all are aware na may mga maririnig tayong mga kwento na hindi pabor, may mga taong hindi pinalad. Yes, karamihan sa ating mga kababayan or siguro ibang lahi ay pumupunta ng Croatia without proper mindset. Yes, let's be real. And as much as possible, iiwasan natin yan. So, if plano mo magpunta ng Croatia, I hope na matapos nyo ang video na to. Una, i-expect ninyo ang mga heavy challenges. Oo, let's say maganda ang Europe, maganda ang Croatia, but always remember guys, na hindi ito fairy tale. May language barrier. Hindi madali yung lingwahe. Kaya nga diba, ina-advise natin as much as possible, bago kayo pumunta dito, mag-aral kayo ng basic language. May weather shock din, lalo na sa mga mahina sa lamig or sobrang init, sobrang banas. At syempre, iba rin naman ang work culture dito. Kaya kung ikaw somehow is handa na mentally ay mahirap talaga, di ba? Hindi ka medyo mahihirapan pagdating sa adjustments, pagdating sa trabaho. Pangalawa, starting from zero. Kahit isang dekada ka sa Middle East, manager, supervisor ka sa Pilipinas, mataas ang posisyon mo bago ka pumunta ng Croatia. Pagdating mo dito, magsisimula ka ulit sa pinakababa. Kumbaga, back to basic. Hindi ibig sabihin nun ay hindi ka magaling. Okay? Pero dito rin sa Croatia, may standard din kasi dito. Iba ang proseso at iba ang sistema. Kung proud ka, mataas yung pride mo at ayaw mong bumaba, believe me, mahihirapan ka kada araw sa trabaho mo dito sa Croatia. Pero kung open ka to learn again, to start from zero, Aangat ka sa tamang panahon. Tatlo, realistic sahod expectation. Hindi ito Middle East level salary. Mas mataas sa Pinas, pero hindi ganon kalaki ang take-home pay dahil always remember, may taxes po dito. Pero ano yung maganda? May benefits, insurance, paid leaves. If we will compare, medyo may mas work and life balance tayo. Lagi ko naman binabanggit yan, guys. At higit sa lahat, safe ang environment. Ang Croatia, lagi yung tatandaan, ang Croatia ay stepping stone, hindi quick money country. Tandaan nyo yan. Alam ko, marami pa kayo mae-encounter, marami kayo mga makikita, marami kayo ma-applyan na once you're here in Croatia, better. Again, stepping stone, hindi quick money country. Okay? Char. <laughs> Pang-apat ay ang financial discipline. Kailangan mo rin magkaroon ng financial discipline mindset. Dahil bago ka makapag-ipon, syempre may adjustments ka pagdating sa mga bills, kung ano-ano mang binibili mo, ayan, mga ganyan. Kaya kung nasanay ka na magastos ka sa Pilipinas or sa Middle East dahil malaki yung sahod mo doon, may position ka, dito, you have to take some adjustments too. Dalhin mo rin dito, hindi porket euro ang sahod dito, malaki yung palitan. Lagi mo dadalhin yung mindset na needs first, wants later. <gasps> Pero luho kasi. Char! Part 5, mental health preparation. Ito, karamihan sa mga napapanood ninyo sa mga vlogs ng mga kabayan dito sa Croatia, paano makakapunta dito, ano yung agency, ano yung mga requirements. Ito, mental health preparation, guys, ay hindi gaano na pag-uusapan. Dahil sinabing OFW tayo, matatag tayo, malakas tayo, di ba? But this time, I hope na alagaan po ninyo ang inyong mental health. Homesickness? Sure. Isolation? Yes. Culture shock? Yes. Kahit pa sabihin natin open country or Christian country ang Croatia. Kaya lalo sa mga first-timers, bago kayo umalis ng Pilipinas, make sure na you are ready emotionally. Huwag kayo mag-expect na mataas. Maghanda kayo ng inyong mga support system, kagaya ng mga friends, video call sa family, self-care. Huwag na huwag niyo kakalimutan ang self-care, guys. Okay? Always remember, tayo mga kabayan, mga OFW tayo. Tayo-tayo lang tutulungan dito. Huwag kang mahihiya mag-open up. May mga tao pa rin handang makinig sa kwento mo, sa mga pinagdadaanan mo dito sa Croatia. Sunod ay ang adaptability and humility. Napaka-importante nito, guys. Adaptability and humility is a must when you come here in Croatia. Kung mabilis ka mag-adjust, well, may possibility na mas mabilis kang umangat. Kung humble ka, mas mabilis ka matutulungan ng mga ibang tao. Pero ito, napansin ko dito sa mga ilang kabayan, kung mataas yung pride mo, puro ka reklamo, di ba? Ikaw rin yung mahihirapan. Ikaw rin yung mai-stress sa araw-araw. Hindi mo makikita Yung something na maganda do sa ginagawa mo sa trabaho mo everyday dahil in the first place, hindi ka kontento. Pangpito ay ang long-term thinking. Lagi yung tatandaan na ang Croatia ay part ng Schengen Zone, EU. After some years, I know, ito ay mga goal din ng mga kababayan natin. You can apply a permanent residency dito sa Croatia and even apply for a family reunification. Pwede ka ring mag-move sa ibang part ng EU pagdating ng panahon, di ba? Huwag na huwag kang magkakaroon ng short-term mindset. Lagi mong tandaan yung long-term mindset. Hindi man ganun kabilis yung proseso, hindi man agad-agad, but at least yung mindset mo, yung utak mo is for long-term, di ba? Doon ka magkakaroon ng tiyaga na, oh, kaya ko to. Mag-step by step, slowly. Ganun dapat yung mindset natin. Mag-set ka, let's say for example, ng 3 to 5 years plan. Ayan, kung kaya mo, di ba? Depende sa sahod mo. Career, sa sahod, savings, or migration goals. Mga ganun. <laughs> Char! Piniprepare ko tong ring light ko kasi baka mamatay na naman siya. Oo, hinga tayo kasi malalim. Hinga. Nakakasunod, class? Oo. <laughs> Baka masyado tayong nagsaseryoso dito. I-enjoy lang natin, okay? Ito'y parang ano lang tayo, parang nagkakape lang tayo, nag-uusap tayo ng harap-harapan, ganon. Oo. At ang pinakamahalagang mindset, guys, know your why. Bakit? Bakit? Bakit ka aalis? Para sa pamilya, para sa future, para makapag-ipon at makalabas ka sa iyong comfort zone. Kahit malinaw ang dahilan mo, kahit mahirap, anumang butas ng karayom ang pagdaanan mo, hinding-hindi ka susuko. Amen. <laughs> Kaya natin to, guys. Kaya natin to. Char. So yun, I hope somehow is na-motivate tayo sa short vlog na to. Yan yung mga ilang mindset na nakikita ko na we should have. We should have bago tayo pumunta ng Croatia. Alam ko na marami sa atin ay well-experienced naman sa pagiging OFWs. Alam ko na it's very easy to say na ako nga sa ganito, ganyan, ganyan, di ba? Alam nyo yan. Maraming tayo naririnig mga ganyan. But one thing I just want to advise you all. Siguro ito ay isa sa mga learnings ko din sa buhay when I come here. Napaka-importante po ng humility. Napaka-importante na hindi ka mag-expect sa kahit na ano. Napaka-importante na maniwala ka sa sarili mo. Believe me, guys. I know wala ako sa kalingkingan ng mga dekada na nag-OFW. I know, sasabihin ninyo, may mga 50 years old OFW nandito sa Croatia. I know, yes, I respect that. But siguro, makaka-relate din sa akin yung mga dekada na yung mga OFW na napaka-importante po ng humility.
Once you come somewhere to start a new life again. Diba? At napakasarap na you're just enjoying what you are doing every day. You are contented. At the same time, sabi ko nga kanina, hindi man ganun kabilis, hindi naman instant, hindi langit ang Croatia, hindi tayo puro pasarap dito. Diba? Part sa buhay natin na meron tayong mga pagdadaan ng challenges din, magsimula ulit from the scratch. And I hope na madala niyo po yon sa kahit anong tagal ninyong pagtatrabaho sa abroad. Okay? Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating short vlog for today. And if you have any more questions or suggestions, I supposed to do a Q&A vlog for today, but I decided na ito muna. Yes, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at hindi nag-i-skip ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po. I really, really like this type of vlog na para bang, alam niyo yun, <gasps> thank you, thank you so much. We are almost 13,000 sa ating YouTube channel. And I hope na masuportahan din po ninyo ang ating Instagram and TikTok, guys. Thank you, thank you so much. And ang ating Facebook page, The Pilocalist. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Again, good luck sa inyong mga future applications. Hintay lang tayo. Be patient. Lalabas at lalabas sa tamang panahon ang mga hinihintay nating mga documents para tayo ay makapunta dito sa Croatia. Again, good luck and see you soon, mga kababayan. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.